Hindi na naton masuhot pa. Kay nga binangsuli na ang mga tubo. Ano? Tungod sa naghumok ang duta, nagdungan ang iya nga pagtaas. Mabug-at na ang upper part niya. So, amo ni siya. Tapos naagyan pa gid sang mabaskog nga hangin. Amo ni ang iya nga resulta. Expected nga maghapay gid man amat-amat. Mauricio ukon 888. Ari kita di saging nga na-harvest dito sa pila ka puno sa kilid sang tubo ta. So, pwede na siya nga palutuon. Buoton kag palutuon na lang. Amo na ni aton, guys, nga 888 ukon Mauricio. Happy farming.